Ito ang malupit. Viral ngayon sa social media. Ayan, isang sasakyan na hinahabol ng mga police car. At ayan guys, grabe ang lupit ng taong ito guys. Ang bilis niyang iwasan yung sasakyan at natakasan yung police car. At ayan guys, kitang-kita natin guys, ang bilis po na tumakbo yung sasakyan niya guys. So, siguro guys, parang sports car din itong sasakyan niya dahil ang bilis pong tumakbo, no? So ayan, hinahabol siya ngayon ng mga police, no? Police car. At ayan, no? Oh, ang bilis po. Grabe, iba talaga yung rider na ito guys. So, ayan oh, meron nakaharang ng mga pulis guys at ang bilis niyang naiwasan guys. Ang bilis niyang naghanap ng ibang daan na mapag uh, daanan niya para matakasan niya yung mga mahabol sa kanyang mga pulis. At ayan, hinahabol na naman siya ngayon guys ng isang police car. At ayan, tuloy-tuloy pa rin ang habulan nila guys. Grabe, ang lupit ng taong ito magmaneho guys. Grabe, iba talaga. So, ayan, tuloy pa rin ang habulan nila guys. So, ayan oh. Ah, uh, grabe guys, kung tingnan natin guys, ang bilis niyang makapag-corner, no? So, kita-kita talaga guys na very professional po talaga siya magmaneho guys. So, uh, sanay talaga sa pag pagmamaneho guys dahil ang bilis niya ang patakbo ng sasakyan niya guys. So, sa tingin ko guys is uh, sumasali din ito guys ng mga competition ng racing dahil ang galing niya guys na magmaneho. Dahil kung itong taong to hindi to sanay sa pagmamaneho guys, wala na ito, nabangga na ito guys. Pero ayan oh, tingnan niyo yan guys, grabe ang galawan niya guys. So mabilis siya guys, mabilis sa mga cornering, mabilis talaga. O ayan oh, tingnan niyo yan guys oh. So masasagi pa yung police, police car kaysa kanya. So ayan oh, grabe. Pero ang galing din ng mga police guys. Ang bilis na nakasunod sa kanya guys. So ayan oh. So magaling din talaga yung mga police guys dahil nag-aaral po talaga yan guys sa pagmamaneho, no? So for driving skills, so magaling talaga sila. Kaya ang bilis din nakasunod, no? Ayan oh. So tuloy-tuloy pa rin guys ang habulan nila. So grabe. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng ating YouTube channel guys, sana po ay subscribe niyo po yung ating YouTube channel at paki-like na lang din po sa ating mga videos para po uh, mas lalo pa po tayo na mas gaganahan na mag-upload ng mga bagong videos. So ayan guys oh, meron nakaharang guys at ayan oh, ang bilis niyang nakapagkaliwa guys. So ayan, umiikot na naman guys. So naiwanan naman yung police guys. Grabe, ang galing talaga niya guys. So ibang level talaga yung driving skills ng taong ito guys, hindi talaga basta-basta. So Sa tingin ko guys, parang sumasali talaga ito ng mga competition ng racing dahil ang bilis niya po. So magaling talaga. So ayan oh, hinahabol na naman siya ng isang police car. So nasundan na naman siya. So magaling at malakas din tumakbo yung mga uh, police car dahil sa ibang bansa kasi ang ginagamit nila is mga sports car din na panghabol nila sa mga tumatakas na mga tao. So itong taong to guys, hindi natin alam kung anong kaso nito, bakit tumatakas to at hinahabol ng mga pulis. Pero tungkol po sa kanyang pagmamaneho guys, grabe, ang galing talaga. So magaling din naman yung mga pulis na humahabol sa kanya. Pero grabe guys, ibang level talaga. Magaling talaga siya guys. So ayan o, at ang bilis po ng sasakyan niya na tumatakbo din guys. So ayan o. So ayan, merong mga pulis na nakasag, naka ano niya. Oh, merong nakaharang ng mga pulis guys, pero natakasan na naman niya guys. Grabe, ang galing talaga ng taong ito guys, grabe. Iba talaga ang driving skills niya guys. Ang bilis niya makapag-iwas ng mga nakaharang sa kanya guys. So kung ibang tao na hindi pa sanay sa pagmamaneho, wala na, nahuli na ito guys. At nabangga. Ayan guys, ang dami ng mga sasakyan guys. Oh, grabe, ang dami mga police car guys. Pero naiwasan na naman niya guys. Grabe. Ang galing talaga ng taong ito guys. Oh, ayan oh. Hinahabol na naman siya guys. Tuloy pa rin ang habulan nila guys. Grabe. Ang lupit talaga ng taong ito guys. Grabe. Kahit halos nakukurnin na siya guys, pero nagawa pa rin niyang natakasan yung mga mga pulis guys. Grabe, ibang ibang level talaga guys. Hindi nagpapahuli na buhay itong taong ito guys. O ayan oh, halos dikitan na yung habulan nila guys, pero hindi pa rin nagpapatinag tong taong to guys. Hindi pa rin sumusuko, grabe. So grabe oh, ibang ibang klase itong taong to guys. Grabe, ayan oh. Halos dikitan yung habulan nila ng pulis guys. Grabe, ang galing talaga din ng mga pulis guys oh. Nakasunod pa rin guys. Oh, halos dikitan na yan oh. Pero hindi pa rin nagpapaano yung rider guys. Hindi pa rin nagpapatinag, grabe. O ayan guys, na-overtaken siya guys, naunahan siya. At ayan, tingnan niyo yan guys, nauma, naunahan na naman niya. Grabe, ang galing talaga itong taong to. Grabe. Pang level talaga yung skills niya sa pagmamaneho guys. Parang talagang nanonood tayo ng racing ng F one guys, na yung rider hindi nagpapa, hindi talaga magpapatalo. At dito guys sa kanya, uh, hindi talaga nagpapahuli ng buhay itong taong to guys. Grabe. Oo, ayan, hindi pa rin sumusuko. Grabe, ang layo ng nabutan nila, ng habulan nila guys. Pero hanggang ngayon guys, hindi pa rin nila napapasuko at hindi pa rin nila nahuhuli itong taong to guys. Grabe, ang lupit talaga ng taong ito. Ano kayang kaso nito guys, at nahabol ito ng mga uh, mga pulis. So comment niyo dyan guys kung anong masasabi niyo dito guys sa video ito guys. No, oh, ayan oh.
At dito ay papasok siya sa daan na maliliit at dito siya mako-corner ngayon. So ayan oh, pumapasok na siya. So ayan. So na-corner na siya at tumatakbo siya papunta sa building. So ayan, pinapalibutan ngayon ng mga pulis yung buong building. So ayan guys. So comment niyo lang po kung ano masasabi niyo sa video ito guys. At maraming salamat po sa manonood at see you in my next video.